Mula sa pagka-janitor, unti-unting tinaas ni Douglas ang posisyon ko. Hindi ko alam na patibong pala yun para magkaroon siya ng isasakripisyo.
Douglas? Kapangalan ng amo ko yun ah.
Ito ang litrato ni Douglas, ang dati kong amo. Ayan.
Demonyong tao siguro to. Sa itsura pa lang eh.
Hindi siya demonyo. Yang nakikita mong pangil at sungay niya, ako na may kagawa niyan dahil sa tindi ng galit ko.
Pero hindi. Hindi yan ang amo ko. Dahil ang amo ko mabait, hindi tulad ng amo mo. Tsaka, damit ang negosyo ng amo ko. Ang amo mo, sabon eh.
Sabon noon, damit ngayon. May koneksyon pa rin.
Wala pa kundi connection yun. Ang bait-bait ng amo ko, yung sinasabi mo, sama niyan.
Alam mo, para masiguro natin na yung amo mo ngayon at yung dati kong amo ay iisa, may palatandaan.
Ano?
Pag unti-unting tinaas ang posisyon mo, doon kakabahan. Bakit?
Makikiraan lang po.
Sino may pakana nito?
Wala akong alam! Wala kang malalaman sa akin! Kahit anong gawin mo!
Wala ah.
Wala kang malalaman sa akin! Kahit patayin mo ko!
O di patayin.
Magsasabi na ako!
Saan naman yung security belt na yon?
Ganito yan. Kapag hindi binigay yung ransom money bukas, thirty-two ten lang ang katapat ng mga yan.
thirty-two ten? Para saan naman yan?
thirty-two ten. Tetext ko lang mga yan. Sasambulat ang mga laman niyan bukas.
Sayang. Type ko pa naman yung maputi.
Hmm. Huwag mo nang intindihin yan. Halika, may papaliwanag ako sa'yo. Alam mo pare, napapansin ko, trabaho tayo ng trabaho, tapos kulang ang parte natin.
Oo nga eh.
Yung amo natin, mukhang ginugulangan tayo eh. Kaya kailangan, uh, bantayan natin. Oh, saan napunta to? Bira naman oh.
Ronald!
We were cheated! Ano nangyari dito?
Where are the girls?
Boss, ginulpi ako ni Ronald eh.
Anong ginulpe? Ako na nga itong nagulpe.
Pare-pareho kayo ang nyo!
Men! Spread out! Hanapin sila!
Tayo, dito tayo. Dali, dali.
Wait! Sandali lang, sandali, sandali, sandali.
Oo, ano? Kami nga.
Kami nga. Patunayan niyo muna sa amin na kayo nga si Kancho at Bano.
Manood kayo. Huwag kayong kukurap. Ha?
Wow, ang galing.
Ayos ba? Oh, sige, tanggalin mo na.
Tanggal na.
Eh, walang ya. Ganun din ah. Nagmaskara ka pa. Ikaw ah. Oh, halina kayo. Sumunod kayo sa akin.
Oh, halika na!
Hey!
Uy!
What about this?
Ikaw, doon! Ako, dito!
It's about it!
Angel! Jemar! Angel! Jemar! Angel! Angel! Jemar!
Eh! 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 Ba't ba, ba't papatayin niyo ako?
Eh kasi pabigla-bigla ka, hindi ka kumakatok eh.
Nako, mabuti pa samahan niyo ako nang makita niyo yung hinuhukay ni na Igor at Golem. Masama ang kutob ko.
Santi naman, hindi naman totoo yung tungkol sa vampira eh.
Oo nga naman, Santi. Hindi totoo ang mga vampira.
Anong hindi totoo? Ay, ano ibig sabihin nito?
Eh kung totoo nga,
Dito. Dito ko nakitang may binabawon sila Igor tsaka si Golem.
eh mukhang libingan ng tao to ah.
Eh kaya nga diskumpiyado ko eh. Sige na, hukay na, dali.
Hmm.
Si Mami. Si Mami, tago muna kayo.
Ah?
Parang may gustong humukay nitong tinabunan ninyo. Si Santi.
Sarado.